Mga tips sa nagpapagawa ng konkretong bahay. Una, gumawa o magpagawa ng simpleng plano sa isang professional ang pinapangarap na bahay na naaayon sa sukat ng lote. Pangalawa, magpalista at magpa-estimate ng mga material sa mapagkakatiwalaang kontraktor. Kung hindi pa sapat ang perang hawak para sa materials at labor, huwag munang ituloy ang construction. Pangatlo, tingnang mabuti kung sapat na ang budget para sa pundasyon, poste, mga biga, flooring at roofing o bubong. Kung kaya na ng budget kasama ang labor, pwede nang pasimulan ang construction. Sa second phase na lang ng construction ang pagpapaasintada ng hollow blocks para siguradong mapapapalitadahan. Kumuha ng trabahador na maayos kausap, hindi yung maamarunong pa sa may-ari. Tandaan, kung ipinauna ang asintada at kinapos sa budget at hindi nabubungan ang kabahayan. Rurupok ang mga hollow blocks dahil nga sa exposed ito sa ulan at init. Dahil dito ay masasayang lamang ang perang pinaghirapan o inutangan lamang. Final tips, kung kulang ang budget, huwag magpa-layout ng malaking bahay. E ayon lamang sa hawak na pera ang ipinapagawang bahay. Madalas ay hindi natatapos ang ipinapagawang bahay dahil nga sa sobrang laki ng layout nito kaya dumadating sa puntong wala ng pera ang may-ari. At dahil dito matetenga ang construction. Yan lamang po at sana ay may natutunan. Thank you.